Grabe ba kaigang diri, nak? Hey! Iganga oy. Nak, asa na ta, nak?
Nasa sa impyerno, mami.
Ay sa dikit oy, kabalong igang kayo.
Aba kay namaligya ka shooter dire?
Pakisuyo pa ta dire.
Mao na, naabot mo diri kay makasala kay mo.
Abot manggani ka dire.
Ikaw, nak, dugay na ka diri, nak.
Dugay na, mami.
Unya, nak, dili na gid sa hangtod-hangtod.
Mami, dili ba ni sentro sa impyerno?
Dili ba ni sentro di ay, nya init na kayo?
Sentro, mami, init kayo.
Nay aircon dito.
Pasikaw man siguro ka. Kabalong way daniko dito.
Nay solar dito.
Sus, pati sa Satanas ba may stress inyong kabugo.
Mami, matutag sa sentro.
Layo pa, nak. Ah, mag-grab ta, nak.
Wa may grab din, mami.
Unya, unsa man ito sa sentro ani?
Baktas ta.
Okay, let's go.
Up, up, up.
Nak, kinsa na siya, nak?
Mo ni gwardiya sa impyerno, mami.
Ah, mao ba, nak? Unsay pangalan nimo ya?
At lolo.
Miskag iga ang panahon, nak, no? Kay gisipon siya, no?
Asa mo alto?
Hala, wala para ba mi kapaniud to?
Asa mo alto?
Ah, naninda na siya puto, nak.
Asa mo alto, ma?
Pagtaro ba, pahala ka.
Ayaw mi buang-buang nga ba?
Asa mo alto, ma?
Asa na ta maadto, mami?
Ah!
Amya mo adto dumi sa sentro sa impyerno.
Bawal ang ate ako.
Um, Japanese na siya, nak.
Unsay imong giingon?
Ayaw pagbuangbuangan ron. Anaw ta ka karon.
Kaluko ka ba?
Amya, pwede mi musulod kay moadto mi sa sentro impyerno ba?
Bawal ang ate ako.
Hala, dili na siya gusto mahago na.
Ayang ingon, bawal, pero moagi sa yaha.
Ah, okay, nakasabot na mi.
Unsaon na mo para makasulod mi diha?
Ay, ala iyo.
Unsa daw na?
Unsa sala nato?
Um, ako, sir, ah, marites ko sa mo, ah. Proud.
At ambay ala.
Ako kay scammer.
At ambay ala.
Ako, suyop ko.
Ako sukarol.
At ambay ala. Bawal.
Ah! Sir, mga bugat ba mo sala? Pasudla na mi.
Bawal at ukal tayo.
Mao ba, sir? Pero karon, sir, bugat ang mo sala buhaton.
Lala. Lalo nila.
Lang, lang.
Lalaw! Lalaw! Lalaw!